Kier Legaspi, masama nga ba ang loob dahil hindi inimbitahan sa birthday ng kanyang anak na si Dani Barretto? Tila dinededma pa rin ni Dani Barretto ang kanyang ama na si Kier Legaspi. Kaya naman si Kier ay tila nakikisimpatya sa nararamdaman at pinagdadaanan ngayon ni Dennis Padilla. Halos 9 na taon nang hindi nagkikita at nag-uusap ang mag-ama na si Dani Barretto at si Kier Legaspi. Matatandaan noong 2021 sa isang vlog ni Dr. Vicky Belo with Dani Barretto, inamin ni Dani Barretto na na-frustrate siya umano noong kabataan niya dahil naiinggit ito sa mga kaibigang nagsiselebrate ng mga birthdays with their dad. Nang makarating at mapanood ito ni Kier Legaspi, biglang naglabasan ang mga photos noong bata pa si Dani Barretto kung saan nag-celebrate ito ng kanyang second birthday na karga-karga siya ng kanyang ama na si Kier Legaspi. Sa interview ni Dani Barretto with Dr. Vicky Belo, aminado naman si Dani na kilala niya si Kier bilang kanyang ama. Ani pa ni Dani, hiwalay na umano ang kanyang mga magulang bago pa siya isilang ng kanyang ina na si Marjorie Barretto. Ngunit nilinaw din ni Dani na naroon si Kier Legaspi nang ipanganak siya. At ngayon nga sa nagdaang birthday celebration ni Dani Barretto, todo-todo ang pakikisimpatya ng aktor na si Kier Legaspi sa komedyanteng si Dennis Padilla na tila kinalimutan na nga ng mga anak ni Marjorie Barretto ang kanilang mga ama. Sa isang interview ni Kier Legaspi, sinabi ng aktor na nagtataka umano siya kung bakit naputol ang kanilang komunikasyon ng kanyang anak na si Dani Barretto. Anak nga nila ito ni Marjorie, gayong wala naman daw siyang alam na pagkukulang dito. Pagsisiwalat pa ni Kier Legaspi, marami umano silang masasayang alaala ni Dani na sinusuportahan niya noong nag-aaral pa ito. Sa kanya rin ito tumutuloy nang minsang nagkaproblema sila sa pamilya. Mensahe nga ng aktor na si Kier Legaspi sa kanyang anak na si Dani, "I'm just here if you need me. Ang relationship ko sa kanya, ipinapasa Diyos ko na lang. Ito naman talaga ang obligasyon ng magulang na mahalin ang anak kahit anong mangyari. And take note, vice versa. Kahit naging masama, mabuti ang magulang. Respetohin mo yan. Mamahalin mo yan dahil kung wala ang magulang mo, hindi kayo mabubuhay." Kaya naman relate na relate umano ang aktor sa pinagdadaanan ni Dennis na wala ring komunikasyon sa kanyang anak na si Julia, Claudia at Leon. Pahayag ni Kier Legaspi, "Isa ako sa taong makaka-relate kay Dennis. Hindi man 100% ang pinagdadaanan naming merong resemblance. So ang masasabi ko kay Dennis, alam mo ang katotohanan at iyon ang importante.
Nagbigay din ng mensahe si Kier Legaspi kay Dennis Padilla. Ani nito, "Always do the right thing. Alam mo ang katotohanan. Tama ang ginagawa mo. Taas noo kang haharap sa tao at mayroon kang peace of mind and peace in your heart na yun ang importante. At always humingi ka ng tulong sa Diyos. Hanggang ngayon, iyon lang naman ang ginagawa ko."